Ay! Nakikita niyo ba yun?
Bakit pulutang
Ano yun?
Ano yan?
doon?
Ghost ship?
Teka, teka, papunta dito.
May pupunta dito.
Di papunta sa dito! Ilan?
Hala, ano nangyari sa pananim ko? Kuya, kuya!
Oh, ano?
Yung mga pananim ko nasira.
La,
Ako, masamang balita yan ah.
Paano to?
paano na yan? Mayroon pa ba tayong makakain ng- ngayong gabi?
Wala na ata.
La,
Ako, naloko na.
so paano na? Anong gagawin natin?
Di ko alam.
Subukan kaya natin umalis sa islang to. Tapos maghanap tayo.
Hanap? Alam mo naman na buong buhay natin dito na tayo nakatira.
Wala namang masama kung susubukan natin, di ba? Saka babalik rin man tayo kaagad eh.
Sige, alis tayo. Maya-maya, ihanda nyo na yung mga kailangan natin sa paglalayag.
Sige, sige, tara.
Eh, tara.
Tagal-tagal naman ni Lupet.
Kaya nga eh. Hoy, Lupet, bilisan mo nga dyan.
Ay, sorry! Eto na!
Bagal oh.
Sorry, nagpupo lang ako sandali.
Ay, nako.
Ano? Handa na ba kayo?
Handa na ako.
Tara!
Tara na.
Ay! Eto na yung bangka natin.
Eh, yan lang naman nung meron tayo eh.
Kasya ba tayo lahat dyan?
Siya yan.
Tara! Zoro! Ikaw na mag-drive.
Sige.
Ako titingin kung meron ako nakitang island. Sige.
Let's go.
Uy, Zoro, parang kanina pa tayo paikot-ikot ah.
Ha?
Eh,
Paikot-ikot ko dyan.
parang napapansin ko din. Kanina pa tayo paikot-ikot lang. Ihinto muna kaya muna. Parang paggabi na eh. Wala pa tayong nakikitang island. Ikaw na muna mag-drive. Wala tayong maasahan kay Zoro. Parang nililigaw lang tayo eh.
O, sige, sige.
Tara na, upo na tayo.
Uy, ano yun? Nakikita mo ba yun, Zoro?
Uy, baka kayamanan yun. Tara, punta natin.
Tara. Bilisan mo na mo. Ay! Ano to?
Teka, teka, teka. Di yan kayamanan ah.
Pating yan eh!
Ay,
Kamatayan ata yan eh.
Takbo! Ay! Nahulog ako!
lupit!
Teka! Sandali! Nahulog ako! Aray ko!
Lupit!
Aray! Aray ko! Nakagat yung puwet ko.
Namo, bilisan mo. Punta tayo dito.
Buti na lang. Eh na siya! Bilisan natin. Wala pa rin tayo nakikita ng island. Parang masisira na yung barko natin. Ay, bangka.
Lupit! Mukha ng paraan.
Paano kaya? Ayan.
Nakatakas na tayo.
Grabe.
Mukhang nalig.
Ang laki namang pating yun. Uy! Parang may natatanaw na talaga ako.
Baka mamaya, pating na naman yan ha. Kasalanan mo talaga to, Damo, pagpating yan.
Uy, grabe naman. Di naman siguro yan pating.
Hindi. Malaki talaga. Nakikita ko. Tara.
Linaw naman ang mata mo.
Siyempre, bulag ka kasi. Basag yung eyeglass mo.
Ay, grabe ka naman. Wala lang pambili eh.
Tara, may nakikita ako dun. Mga bahay. Ay.
Pero, baka parang may nasusunog.
Mukhang delikado ah.
Tara, check na lang natin.
Kaya nga eh.
Ay, nakikita niyo ba yun?
Bakit pulutang
Ano yun?
Ano yan?
doon?
Ghost ship?
Teka,
May pupunta dito.
Hindi papunta sa dito.
teka, papunta dito.
Ilan?
Tag!
Ako nang bahala dito. Gomo-gomo no. Pistol!
Ang galing mo, lupit!
Siyempre, meron akong kakaibang power. Tara, check natin yung ship niya.
Kakaiba yung power mo.
Feel ko may mga treasure dyan.
Marami yan, panigurado. Diyan.
Ito, ala, may kalaban pa dito.
Huwag kang mag-alala. Ako ang bahala dito. Thunder breathing. First form.
Natumba!
Hindi ba sa Demon Slayer yun?
Hindi mas slayer ba yun? Hindi oh.
Okay na yan.
Basta natumba, okay na yun.
May nakikita ko dito.
Uy!
Treasure.
Meron na ata yan!
Tara, tingnan natin.
Mayaman na tayo.
Ah, ano to?
Hala!
Bomba! Takbo!
Takbo!
Ah!
Grabe! Lakas ng pagsabog. Buti nakalis kagad tayo dun.
Oo nga eh.
Ay, wala naman tayong napala.
Kala ko talaga, treasure na. Tara! Hanap pa tayo ng ibang island.
Grabe ba?
Uy, ito! May island na naman!
Nako, baka mamaya mapapalaban na naman tayo dyan.
Tara! Kaya natin yan.
Sabi mo eh.
Parang tahimik naman dito.
Parang may kakaiba na naman dito ah.
Ay, teka. May mga tao. Baka pwede natin sila kausapin.
Sino kayo?
Um, hindi po kami kalaban. Nagte-treasure hunting lang kami.
Treasure hunting? Walang treasure dito.
Ay, sige po. Aalis na po kami.
Sino nagsabing aalis ka dito ng buhay?
Ay, mga kalaban! Gomo-gomo no! Pistol!
They're breathing! Ah!
Itali niyo na yan.
Tali mo na daw.
Sige, wait lang. Ayan, natali ko na sila.
Okay. Tapusin ko na ba tong mga to?
Wait, wait lang. Selfie muna tayo.
Sige, sige, post.
Sige, sige, sige.
Ayan.
Baka dumami followers natin dyan, ha.
Picture. Eh?
Hey! Ito pa.
Yan.
Tag mo ako dyan, ha.
Okay.
Sige.
Bongga.
Tara.
Okay.
Back to position.
Tapusin na. Aha. Any last words?
Teka, teka, teka.
Bakit?
Wag, wag niyo kaming patayin.
Bakit naman?
Meron kaming treasure map. Bibigay namin sa inyo.
Hmm.
Treasure map daw.
Kailangan natin yun.
Oo. Teka, saan nakalagay?
Asan?
Nandun sa barko namin sa likod, bibigay namin sa inyo.
Ay, tara. Ano daw sa likod?
Sige.
Uy, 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 pakawalan niyo naman kami dito.
Ay. Pakawalan niyo pala yan. Nakalimutan na natin.
Eh, malaki na sila.
Ayan. Ayan. Alis na kayo dito. Paalam. Ay, ayun. Nakikita ko na.
Ang laki.
Oh, grabe.
Dito na tayo sasakay.
Palong. Laki.
Dito na ata ako matutulog, oh.
Oh.
Asan yung treasure map? Ay, ito.
Sa loob. Sa likod. Namo, di kami marunong magbasa nito.
Wala akong maintindihan. Ikaw na dyan, Namo.
Sige, tingnan ko. Uh,
Tara, sundan na lang natin yan.
O, ikaw na bahala, Namo.
Ikaw na mag...
sige, sabihin ko na lang kung saan.
Ikaw mag-drive.
Ayoko pala mag-driver lang.
Uy, Zorot. Tingnan mo to.
Oh. Ano yun?
May cannon. Testing mo nga.
Mas.
Uy!
Do.
Ang lakas ah. Meron na tayong pang sira ng mga ship.
Pero mas malakas pa ako.
Tara, bilisan na lang natin. Namo! Ayun. Ito na ba yun? Namo! Namo, ito na ba yun?
Oo, oh, ito na yun.
Tara. Baba na kayo dyan.
Tiya.
Parang dito ata yung daanan. Zorot! Asan ka, Zorot? Dito, Zorot! Naliligaw ka na naman.
Sorry, Falcon. Sorry, sorry, sorry.
Oh, naligaw pa nga.
Uy! Teka. Bakit sobrang dilim dito? Tapos, ano tong mga to? Design? Akala ko kung totoo.
Grabe, tingnan mo to, oh. Ang angas, oh. Parang totoo.
Kaya nga, ang ganda. Panakot sa Halloween.
Kakatakot kaya.
Uy!
Uy! Sa likod mo!
Sa likod mo!
Gra
Totoo pala to.
Kala ko statue lang. Kala ko design.
Mag-ingat na tayo ngayon.
Salamat, ako.
Tara.
Pick na ako dun.
Baka may mga skeleton dyan na nakatayo lang pero totoo palang kalaban.
No?
Tara sa loob.
Sige.
Parang walang katao-tao dito ah. Ay!
Uy!
May mga kalaban dito! Grabe. Kunat nila.
Sabi na, mapapalitan na naman tayo eh.
Muntik na tayo dun.
Tara! Ingat tayo. Walang kalaban dito. Dito, check natin. Uy! Sino ka?
Ako? Hindi mo ba talaga kilala kung sino ako?
Ah, eh kakarating lang namin dito eh.
Ako lang naman ang pinaka-boss dito.
Nako.
Tau tauhan ko yung mga pinatay nyo.
Ito pala yung boss ng mga yun.
Hindi ko kayo papalabasin dito ng buhay.
Nako.
Ako.
Nako, kung ako sa'yo, sabihin mo na kung nasan yung treasure dito.
Oo nga.
<laughs> Kakalabanin niyo muna ako bago ko gawin yon.
Tara, kalabanin natin siya.
Kahit magsama-sama pa kayo.
No.
Nako, hindi tumatalab yung pistol ko sa kanya.
Hindi tumatalab sa akin.
No pistol. Wala, ayaw. Uy, surot.
Na! Turot!
Eto na. Gomu gomu no. Gatling.
Ah.
Ah!
Wala kang tinalab sa Gatling ko. Ayos lang ba kayo?
Medyo natamaan niya ako dun.
Sorry, nadapa ako.
Buti na lang, meron akong na-invento. Gomu Gomu Gatling.
Natisod lang ata ako.
Saan yung treasure? Tara, natin na lang natin.
Tara, tara.
Maghiwalay-walay tayo.
Sige.
Uy, Zorot, lapit! Dito!
Ay! Ano yan?
Ay, meron dyan.
May hagdanan dito, oh.
Saan? Ay, ito.
Dito.
Uy, meron nga.
May...
Tara. Ayun. Ay, kakaiba dito sa taas. Cutting here. Wala naman pala dito eh. Tara. Ay.
Nako.
Doon lang, suspicious ah.
Come.
Pero teka. Ba't maglalagay sila dyan?
Tara, check natin. Check natin.
Tara, tara, tara.
Eh.
Ay, ito na.
Wow!
Treasure. Meron pang nananakot dito. Dami. Mayaman na tayo.
Uy!
Grabe. Asa si Zoro? Nandito na naman.
Isoros, nasan ka na naman? Dito.
Saan ba?
Dito.
Hindi ko sila hinihintay eh.
Dito, dito.
Ito. Mayaman na tayo.
Aldo! Marami na tayo.
Makakabili na ako nito ng madaming burger.
Tara. Alis na tayo dito. Sakay na tayo.
Ah, sa wakas makakauwi tayo.
Excited na ako umuwi.
Makakakain tayo ng masasarap.
Okay.
Oh, Namo, mag-drive ka na dun.
Sige, sige. Ba't may ibang nagda-drive?
Wala.
Ala!
Ala.
Nako.
Oh!
Pinapalipad niya yung barko natin.